And I'd give up forever to touch you. 'Cause I know that you'd feel me somehow.
Hi ma'am, excuse me po. Naghahanap ako ng pwede kong ma-interview about life. Kung okay lang sa'yo, pwede pa kitang ma-interview?
Okay lang naman po.
Pwede ko bang matanong kung anong pangalan mo?
Erica po.
Matanong ko sa'yo, bakit ka nandito sa Plaza ng Biñan?
Muni-muni sa buhay.
Are you single or taken?
Single.
Ilang taon ka na at bakit single ka pa rin?
22. Siguro hindi pa ako ready. And hindi ako na-inspired pa yun. Kasi malaking commitment pag nasa isang relationship.
Pwede ko bang matanong sa'yo, anong source ng happiness mo?
Oh my. <laughs> Marami. Pero siguro number one source ko, yung maglingkod sa Diyos. Pero syempre, hindi ka naman kasi makakapaglingkod ng direkta. So, yung makatulong sa tao at pangunahin sa pamilya. Yun yung source of happiness.
Para sa'yo, paano ba ang maging isang tunay na masaya?
Yung masaya ka, yung handa kang magsakripisyo. Yung kahit mahirap, pero alam mo, nakakatulong ka at alam mo mabuti yung layo. Doon nagiging masaya ako kasi yung kahit mahirap, okay lang, hindi mo naiinda kasi masaya ka sa ginagawa mo.
Parang napapaisip ako ah. Mindset mo is makatulong sa ibang tao. Bakit yung sarili mo, ba't hindi mo muna unahin bago ka makatulong sa ibang tao?
May adhikain kami. Kung familiar kayo sa networking, shoutout po sa First Vita Plus at sa Triple P at sa sinasamahan kong pananampalataya na Member Soldier of God in the Final Days International.
So, nagigets ko na. Tinutulungan mo yung tao na matuto sa buhay, na magnegosyo, para umasenso sila. Ganun ba yun?
Yes po.
Pwede ko bang matanong sa'yo, anong pangyayari sa buhay mo na kapag iniisip mo, nalulungkot ka?
Kapag nagsisikap kang gumawa ng mabuti, makatulong, pero hindi nakikita ng iba. Pero hindi naman para sa karangalan. Ayun, yung nakakalungkot, pero at the same time, sabi nga, always look at the brighter side. So, may mga pagsubok pangyayari sa buhay na hindi maganda, na talagang malulungkot ka, mapipigat eh, pero isipin mo na may purpose pa rin ang Diyos na piliin mo na kung may nagawa sa'yo na mali yung kapwa, magpatawad para mapayapa ang bawat isa at maging masaya. Yun.
Proud ka ba sa sarili mo?
Be proud. Na maging proud ka sa sarili mo, ano man yung achievement mo, and please, wag mo i-compare yung sarili mo sa ibang tao. Lalo pag may achievement sila sa buhay. Kasi hindi natin alam paano nila na-achieve yung ganong kalagayan.
Nice one. Napakagaling ng mindset mo ah. <laughs> Sa batang edad mo is napakalawak na as a businesswoman. So tatanungin kita, kailan ka huling umiyak?
Ayun, kanina. <laughs> Hindi, pero mostly talaga, everyday. Pero gusto kong iiyak lahat kay Lord. Kasi, syempre, nagkakamali ka. Kesa ikwento ko sa ibang tao, sa kanya na lang, iiyak na lang at least para maalwan sa pakiramdam and peaceful.
Erica, if ever na makausap mo yung sarili mo in the future at nasa harap siya ng camera, ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Hello, Erica. Always be grateful and magpatawad at piliin ang kapayapaan.
Message ko sa mga kabataan, hindi sa nagiging masyado akong banal, pero napakalaking factor kapag may malaki kang pagtitiwala talaga sa Diyos. Ako bilang kabataan, parang ang corny <laughs> pakinggan, kahit ako gano'n, pero yun talaga. Kasi pag may tiwala ka sa Kanya, the rest will follow you. May pananampalataya ka, syempre may pagmamahal, kailangan may gawa.
And all I can taste is this moment.
Yun talaga. Be grateful and maging masaya tayo at abutin yung pangarap sa buhay at maging kasangkapan ng Diyos.
And all I can breathe is your light.
Ang Diyos ang higit nakakaalam kasi ng puso natin, ng layo natin sa buhay.
May sooner or later it's over.
So, yung kung feeling mo parang imposibleng mangyari, may humahadlang, ang Diyos ang katulong mo.
I just don't wanna miss you tonight.
Kaya lahat magagawa, malalampasan mo. Basta magtiwala ka sa Kanya.
And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand.
Nice one. Napakagandang message. May napulot na naman siguro akong aral sa batang 'to, ah. So, ma'am, maraming salamat. Yun lang, nasa napakagandang kwentuhan about syempre testimony mo sa sarili mo. Thank you.
When everything's meant to be broken, I just want you to know who I am.